Tisoy, baba na. Baba na, halika na. Halika na, dali. Baba na, di marunong oh. Halika na. Baba na. Baba na. <laughs> Halika na. Hindi ka marunong? Ha?
Nangingi ng tulong.
Dali na. Baba na. Hindi marunong magbaba. Halika na. Tinawag ka na, tinawag ka.
Tawag ako, hingi ng tulong.
Halika na. Dali, dito, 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 dito. Dito, dali, dali.
Kaya yan,
Dali na, kaya yan, kaya. Halika na. Kaya yan.
Alam mo, baka hindi marunong.
Halika na. Halika na.
Nakakahiya ka.
Halika na. Dito. Dito. No, di siya marunong, Nel. Halika na.
Dito, dito, ano, galing kasi, galing ko. Halika na, hindi ko alam.
Halika na, Tisoy.
Hindi ako tutulong.
Humingi ng tulong. Halika na. Dito, dito, dito. Halika na. Kaya yan. Dali, dali. Halika na. Halika na. Halika na. Halika. Halika na. Halika na. Dali. Hindi ka marunong. Kawawa naman yan. Halika na.
Takot, takot, takot.
Halika na.
Takot.
Dali. Oo, halika na. Oo, halika na. Baba na, hindi ka marunong. Kawawa naman yan. Halika na. Dali. Hindi ka marunong bumaba. Eh, bakit ka nakaakyat dyan? Binuhat ka lang namin. <laughs> Ha? Oo. Oo.
Talo ka ni Bantay eh. Talo ka na ng Bantay, yung dating aso
Halika na. Dito ka baba, dito. Dali. Dali, diretso lang. Dali na. Halika na. Halika na.
Ang galing mo umakyat ng Nanay Vicky.
Halika na. Oh. Oh, dali. Ay! Yay! Ang galing! Ang galing! <laughs> Oh, akyat ka ulit. Akyat, akyat ka ulit. Tawagan mo na, tawagan mo na. Oh, no, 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 no.
Tulong, ate. Hindi na alam paano na.
Hindi niya alam kung paano.
Hindi na, nakalimutan niya. Tinuruan natin eh. Susundan mo doon. Ay, hindi ka na! Nalala! Dito, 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 dito! Hindi siya marunong eh.
Ha?
Siya marunong. Dahil kasi ano,